Ayun mga gawiks, ang masayang morning sa lahat dyan, no? Ayan, good morning, good morning. At ngayon mga gawiks, ito ay mayroon tayong automatic washing machine. So ito ay ating nadaanan sa kalsada, karga ng isang magbabakal sa kanyang sidecar, yung magbubuti, no? So napag-interesa natin at binili natin. Ayan, ay sa, sim sa presyong kalakal lang dahil gusto natin itong aayusin. So ngayon mga gawiks ay diagnose natin to kung kaya pa natin itong pagganahin at ayusin. At siyempre mga gawiks, yung ating pagdadiagnose nito ay sunod-sunod. Siyempre unahin natin mga gawiks yung ating power dyan. Kung gagana nga, kung may power ito mga gawiks ay okay. At susunod naman ay kung sakali man ay yung kanyang automatic na pagkarga ng tubig, yung water inlet valve, kung gagana dyan, no. At kapag ka hindi, ah, walang problema dahil yan ay presyong kalakal lang, pwede kalakal ulit. So ang ating gagawin sa pag-diagnose nito mga gawiks ay sa mga automatic system niya dyan. So nilista ko na mga gawiks kung iyon ay gagana. So yun na nga ang aking unang nilista ay yung kanyang power, no. Tapos yung water inlet valve, solenoid valve kung gagana yan. Tsaka yung water level sensor niya, no, yung pagpapagana sa automatic na pagkarga ng tubig at paghinto at pagpapaandar. Tapos yung drain motor niya mga gawiks, ito kung gagana yung drain motor, kung mag-rinse, maglabas ng tubig ng automatic sa kanyang drain plug, yung rubber niya doon na mag-open para lumabas yung tubig, no. So yun lang mga gawiks ang ating titingnan. Ito yung ating obserbahan na mga to kung meron siyang ganito na automatic system sa kanyang mga power dyan. So yan lang mga gawiks. So ipa-plug na natin. So plug natin sa power mga gawiks para makita na natin kung ito ay gagana nga. So yan, may ready na tayo. At siyempre para automatic sa kanyang tubig, ay buksan natin yung tubig mga gawiks. Naka-ready na rin yan. So ayan. So obserbahan natin to habang umaandar kung ano yung ating makikita, kung masusunod yung ating mga nilista rito dahil sa automatic na yan, kailangan gagana ang mga yan. So yan, naka-plug na mga gawiks. So paandarin na natin, no, para makita natin kung may power. So ayan mga gawiks, may power yan. Umandar. Yan, umandar agad siya mga gawiks <laughs> pag power natin. So yung kanyang pag-andar mga gawiks, yun nga ay yun, no. Hala. So isang direksyon lang naman yan.
Yun nga, ang ating alamin kung anong mga pwede nating posibilidad na ayusin dyan. So maaring, siyempre mga gawiks, gumana agad sa power, di pa tayo nagpindot sa start, no. So maaring ang board niya ay may diferensya yung board. So check natin yan mga gawiks. At siyempre ngayon ay start natin kung gagana yung tubig. So sa wash tayo mga gawiks, pindot natin yung wash kung gagana, no. Ayun yung wash. Tapos sunod-sunod na yan yung rinse. Ayun, napindot-pindot naman siya, no. Tapos yung spin. Ayun. Tapos water level niya mga gawiks, pindutin natin kung gagana lahat to. Yan. So sa number one lang tayo mga gawiks, no. Puro nasa mababa lang tayo na level ng ating pag-start. So ngayon start natin mga gawiks kung gagana yung tubig. So kung gagana yung water inlet valve dyan. So yan, naka-start na. Ayun mga gawiks, nakita ko yung tubig gumana. Wow! Woo! So ayan, no, nagpapangsyon naman siya mga gawiks, kaya antayin natin. Mula ngayon sa pag-start, kung hanggang sa yan ay matapos na hindi hihinto. Ayan, ang susunod natin tingnan dyan ay yung kanyang water level sensor, kung hihinto yung tubig dyan mga gawiks. So palagay ko mukhang okay yung water level sensor, no. So yung power ay okay, yung water inlet valve, yung solenoid, yung solenoid valve na yan, yung nag-automatic magbukas. At siyempre yan ay magsara mamaya kapag ka nag-okay naman yung kanyang water level. So pag natama na yung level niya sa tubig mga gawiks ay hinto na yan. So antayin natin. So yan mga gawiks, yung number one ay okay, yung water inlet valve ay okay. So yung water level sensor, yan yung antayin natin mga gawiks, no. Yung level ng sensor kung hihinto yung tubig. Yan. So ayan mga gawiks, huminto na yung tubig, no. Ayan, huminto, nag-automatic. So okay yung kanyang water level sensor mga gawiks. At yung kanyang sensor sa door ay okay din kasi ayan oh, nag-D E siya. So door error yung kanyang switch dito, no. Ayan. Okay. So mamaya mga gawiks, yan tuloy-tuloy na magwas. At antayin natin ang kasunod niyan ay yung drain motor, kung gagana yung drain motor mga gawiks. So dito ay naka-ready na tong ating bubuksan, no. Yan.
So dito mga gawiks, ayan, para mag-automatic ang motor kung gagana, mag-drain yan mga gawiks. Ayan yung motor. Ayan, ang problema ngayon natin dito mga gawiks na ating nakita, ayan nga, isang direksyon lang yung kanyang pag-andar, no, yung kanyang pagwas, o di ko sure kung reverse yan. Ay, alamin na lang natin. So maaaring check natin yung gear clutch dyan, no. Yung gear clutch niya, yung gear assembly sa ilalim. So yun, antayin natin yung motor mga gawiks kung mag-drain automatic ang tubig. So ngayon mga gawiks, check natin. Okay yung water level sensor. Ayan, yung water level sensor mga gawiks. Yung tatlo na yan ay okay na, no. Ayan, yung tatlo ating nilista, okay na. So ayun mga gawiks, ang kanyang range, no, naglabas ng tubig, gumana yung drain motor dyan. Ayan. So nag-open. Nag-open siya mga gawiks, nag-drain. So okay yung kanyang drain motor dyan, no. Yan, yung drain plug ay hinila niya, kaya nag-open yung rubber dyan, naglabas ng tubig mga gawiks. So okay. Ayan, okay yung <laughs> kanyang drain motor. So yun mga gawiks, antayin natin naman ang kasunod nito. Kung yan ay magsara at maglabas ng tubig, mag-refill. So kapag uh, yan ay mag-refill mga gawiks, yung tubig niya ngayon ay pag naubos, yan, mag-refill yan para makita natin kung nag-automatic yung kanyang water level sensor dyan, no. Ayan, kung magkarga. So antayin natin mga gawiks, yan, kung mag-automatic na magkarga ulit ng tubig. So ayan mga gawiks, nag-automatic close naman yung drain plug, no. Ayan, mag-automatic close yan mga gawiks dahil sa naubos yung tubig, no. So ayan mga gawiks, huminto yung tubig, naubos yung tubig at yung kanyang drain motor, ayan, nakahila pa rin, no. Antayin natin kung mag-close yan mga gawiks. Ito, yan ay mag-close dito, mag-release yan. Yan ang antayin natin. At saka ang kasunod niyan ay kung magkarga ng tubig para at least makita natin na gumana yung water level sensor dyan, no. Kung magkarga ng tubig, kung mag-automatic. So ayan mga gawiks, biglang nagsara yung drain plug, no. Ayan. So tingnan natin kung nag-automatic siya tubig karga.
So yan na nga mga gawiks. Ayun, nag-automatic. <laughs> So okay yung kanyang water level sensor dyan. Ayan, nagkarga ng tubig mga gawiks. So itong ating pag-diagnose ngayon, i-check natin, no. So okay yung water level sensor, no, at saka yung drain motor. Ayan, so okay mga gawiks, antayin na lang natin matapos to. Ayan, so yung mga automatic system niya ay gumana lahat, no. So ang maaring may diferensya lang nito mga gawiks na nagsushort, maaring itong board niya, no. Check natin ang board kung ano mga parts ang pwedeng makita natin na may mga sira dyan. Yan. At siyempre mga gawiks, yung kanyang gear clutch assembly dyan. Yan, yung kanyang gearbox assembly nga, yung gear clutch niya dyan mga gawiks, kasi nakita natin dire-diretso lang yung ikot ng kanyang pulsator. So yun lang mga gawiks, antayin na natin hanggang sa yan ay matapos na. So ayan mga gawiks, huminto na yung, huminto na yung tubig mga gawiks, no. Ayan, so magre-rinse ulit yan, maglabas ulit ng tubig yan dahil sa okay na yung kanyang drain motor dyan. So ayan, eight minutes na lang, no. So antayin natin hanggang sa matapos yan. So okay ito mga gawiks, no. Yung mga automatic system niya na ating nilista ay okay. Yan, okay lahat. Walang problema. So ang problema dito mga gawiks ay dalawa yun, no. Yung kanyang board dahil sa mukhang may short kasi pag start natin mga gawiks, nag-automatic agad siya na andar, no. Pero isang direksyon lang. So ngayon, pag isang direksyon lang mga gawiks, yung kanyang gear assembly dyan, yung gear clutch nga niya dyan mga gawiks, check natin kung hindi putol yung spring o kung ano man na hindi lapat yung kanyang clutch doon na nakakagat sa ngipin o sa gear. So yun mga gawiks, ang ating diagnose, no. So maaring bibili tayo ng bagong board pag hindi yan maayos. So yun mga gawiks, naglabas ulit ng tubig, no. Naghila ulit yung motor, ayan. So nag-rinse ulit, automatic ulit na nag-open. Yan, ang motor dyan, hinila niya yung kanyang, yan, drain plug. So okay na okay ang drain motor, ayan. So matapos na yan mga gawiks, seven minutes na lang, no. So naka-spin system siya ngayon, tapos na siya sa wash, sa rinse, sa spin na siya, no. Ayan. So yun na nga, isang direction lang talaga ang ikot mga gawiks. Di ko na napansin na nag-reverse o ano man, nag-forward. So yun. So yun lang ang ating diagnose. Dalawa ang maaari natin check natin, yung board at saka yung gear assembly doon sa ilalim.
So antayin natin na automatic yan mag-off mga gawiks. Yan, kung mag-off automatic yan. So from start to finish. So yun mga gawiks, sa ating pagpapatuloy na pag-diagnose sa ating automatic washing machine, no? Ayan, one minute na lang. So okay yung timer niya, no? Simula twenty-six minutes hanggang one, at antayin natin na mag-off yan. So yung mga system dyan lahat na automatic ay na okay naman lahat, no? So yan ay atin ang na-check, no? Ayan. So ito yung mga automatic system niya na mga parts dyan na sa tingin natin ay okay dahil gumana lahat mga gawiks. Yan. So antayin natin na kusang mag-off from start to finish talaga mga gawiks. Yan ay mag-off mamaya kung may sounds <laughs> tayong makita. Mag-music, mag-ton-ton-ton yan mga gawiks. Ayan na mga gawiks. Alright, okay. Ayan, nag-off. Tapos biglang umandar mga gawiks. Ayan, so yun na nga, yung board talaga ang check natin dito mga gawiks. Baka may nag-short dyan na parts, no, na nag-automatic siya kahit hindi natin siniset o hindi natin pinipindot. Pero okay naman from start to finish mga gawiks. Yes, yahoo, bye bye. Ayan, so sana ay mapagana natin to mga gawiks. Doon, ah, zero na, patay na talaga.